Mga kaboy, dumawi. Oops, tama na unya na. Sagday lang. Hanggang sa ianda.
Ako sa ulian. Sugat ng dawi na.
Hmm. Pantay ha, atik ganso ha. Riyong, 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 dali yung. Hari, patay, yung ganso. Ah. Grabe sa kita sa mga ay. Sugat ng dawi, buhay, buhay.
Sugat ng dawi eh.
Basta.
Kuha ni oh.
No, hapit na oh. <laughs>
Ihatag na.
Hapit na bitas.
Natanggal ang sad kataga.
Mm.
Nala na to na, kasi nalamoy.
Dara naman.
Hmm, lata na.
Oh. Grabe, dawi. Teka. Mabibihan.
So, ayun guys.
Grabe. Lamog-lamog ang aking braso. Hindi lagitik eh. Katong pagkapakatayo, kung magansuhan dayon tayo, tanggal na to.
Ay, oh.
Okay guys, nakadali rin tayo ulit.
Hapdos ang tiil.
<laughs> Hindi lang nakuna ng video yung pag ano no, kasi grabe. Nagnilagupok ang aking ano, grabe sakit dito. Tapos yung kasama ko tinamaan ng <laughs> Tinamaan yung paa niya.
Ay, pitik sa nylon eh.
<laughs> Lagitik-lagitik ang nylon. Pag ano pre?
Ay, bangsi pala. Pila kilo?
<laughs>
<laughs> Bangsi na to original gid kayo gid. Pero gwapo man din eh. Gwapo man din sa naong eh.
Kapo si mama. Kapo ka naman pre. Siya naman, tinan mo.
Gwapo oy kay dinadawihan man.
Sige, andar.